Kung liligaya ka. Sus Marius, mayo na lang kita hiyong. Ako na lang pirmi naghihiro digdiyo. Sa piling ng iba.
Mading Tess! Mading Tess!
Oh, tara.
Makikisakdo daw ko.
Diyos ko kang puro ka na lang sakdo, may ka man nagbabayad.
Ay, saan man iniyo? Ano naman na, na naputol kaming tubig.
Sus, pirmi mo na lang yan rason sa kuya.
Nalingawan kong bayad.
Di ka na lang pirmi nagkikisakdo.
Nalingawan ko mangkuta.
Naalingawan na, Diyos ko. Paulit-ulit na pirmi na ba yan?
Sa, sakit baga, Madi.
Madi. Ay,
Ay, ano naman na Madi ko niyo?
mareklamo naman ako, Madi. Tapirang beses ka na hindi nagsasakdo, may ka man lang nagtatao.
Grabe ka man naman, Ray.
Hoy! Bulan-bulan ako nagkakasta magbayad, tas ika, may ka nagpapa witik lang dawa. Miski singko.
Pag nagpadara si Agom, tatawanan, ay ano naman ininyo.
No arin pa yung ago mong hindi ka na nga iniintindi. Di ka na nagsisimbag sa hapon.
Pa, napahibi na naman lugod ako kiman.
Day, man.
Imbis na di ko naman naaalala.
Day, man. Joke lang, joke lang.
Tama?
Eh, sige na magsakdo ka na. Sakduhan yung mga galon mong iyan.
Ano mo, Madi?
Nagkaaram.
Tamang-tama si pagsabi.
Diyos ko, nagkasala pa kung tataramo. Ay, haloy-haloy na naman iristoryahan.
Na-screenshot ko kay Amadi. Hindi.
Sabi ko na.
Ang pangaran pati Madi ko, Maris.
Yan, Maris, eh, nagiging.
Tigpurultang daa. Lintian, maani kaming tubig si Maris, tigpultang.
Hmm, tara.
Lintian yan. Pinano-pano na si tangki ni Maris. Kaya ako nauuyam na maray, maani kaming tubig. Si Maris, pinultang da.
Kaya ka mo nawaran.
Ano pa?
Hmm, sabi na.
Lintian.
So, ayan mo nga na, nagpaparasa ka pa makain.
Ano mo kaya man, di mayo man ko kong problema. Ika nag-upin-upin ka kang agum ko. Eh, ano man.
Sorry na, sorry na. Magsak-usakdohan na yan.
Ay, ba yan? Ano nga nindo ang gripo nindo?
Umareklamo ka pa sa gripo ko.
Eh, demo. Iyon eh.
Oh.
Maringani ka mo madiko ta. Mabirik lang ning gripo. Ugwa na tulos-tulos.
Huli pa para sayanga! Isaling mo na tulos! Sayang ka tubig na!
Ah, ano ko madiko? Karabo mo makong pasakduhon. Pagka ano, ara mo ma, ara mo, di na pala ko nahihiling sa...
Sayang! Kada, kada toro madikang tubig, binabayaran yan. Kaya dapat di kita nagsasayang ng tubig.
Sabi ko baga sa imo, babayadan ta kaman. Pero gusto ko pa kaman harumalong kaning galo na.
O, ili nga ano, sayang sa pitchil na naubos na yan.
Dahil nalugod ko madi ko masakdo.
O, sige na, dali na, para saan ta madiunta ka?
Pag, pagkasiri-siri kaning ma... Ano?
Dali na, panuana yan, ano, panuana.
Araw mo madi ko, raot ng galong ko. Tigpaparkastahan mo si, si Paon. Maip, untian.
May igwa man kaya gripo, dahil binubuksan, paparatibig, di nakikisakdo.
Karang gutong ka man madi ko.
Dahil ma, tiga sabihan ta ka lang, oh, chapoy.
Lilin, lilinigan ko ta may mga ipot baga niyo ning kuya.
Sayang kan tubig.
Madililinig ako. Ikakasanay ka sa maati na kuyan.
Na tubig.
Hindi nga, sayang na pinabal, di na kayo.
Oh.
Malinuan mo lang kadit, yun na yan.
Oh, ikalugod man di magsakdo. Ta ako ang sana aniyo.
Sige na, ikaw na, ta, maano nang ano pa pa ako.
Ngaging nang nagkakastapan na lilinigan mo na. Palibasa ikasanay ka sa mga maaating tubig.
Sige, urag-uragi pa. Dali na! Sayang mo!
Eh, inda madi, di na daw ko makikisaklo kung araw ka na ugali mo madi ko.
Bahala ka sa buhay mo.
Ay, inda daw ma.
Isay pati tinakot mo.
Humarahanda ka madi, ichichismis ta ka igdi kay Gunyang. Oh, makikisakdo lang pagkaimot.
Tigsusubanta ka lang.
Pagkaimot imot mo madi.
Di ka na magbalik-balik lugod!